Alam mo, i-clear na nga natin yan once and for all. Okay? I-clear na natin, kwento ko sa inyo kung ano nangyari. So, nagpunta po ako sa Senate for the Eddie Garcia bill. Hindi po ako nakikipunta doon lagi because I am a full-time mom and wife. Also, online seller po ako. Okay, so I don't always go to the Senate. It's just that I was there to support the Eddie Garcia bill. At saka, alam nyo, sobra kasi ito talaga pinaghirapan ng asawa ko yung bill na yan. Okay, so I was there to support my husband. Thank you. Okay, oh my gosh. Ang daming haters, ang daming bashers. Hello? Bashers! <laughs> Ang daming haters, ang daming bashers. Alam mo, i-clear na nga natin yan once and for all. Okay? I-clear na natin, kwento ko sa inyo kung ano nangyari. So, nagpunta po ako sa Senate for the Eddie Garcia bill. Hindi po ako nakikipunta doon lagi because I am a full-time mom and wife. Also, online seller po ako. Okay, so I don't always go to the Senate. It's just that I was there to support the Eddie Garcia bill. At saka, alam nyo, sobra kasi ito talaga pinaghirapan ng asawa ko yung bill na yan. Okay, so I was there to support my husband. Alright? Now, tumagal po yung, kasi last time parang nung second reading, nandun rin ako, 6 o'clock tapos na. Now, every week, every week talaga, I have a vitamin C drip. Okay? Diyan po kayo, medyo relax lang. Kasi, inisip nyo po na glutathione yung aking ginagawa. Okay? Linagay nyo dyan, gluta, gluta, gluta. Kanina nag-live selling ako, ang daming bumibili sa akin ng gluta. Okay? So, to let you know, para hindi kayo naniniwala sa fake news, vitamin C po yun. And matagal na namin ang ginagawa. Pandemic pa lang, ginagawa na po namin yan. Lahat kami dito, tuwing may nararamdaman. Actually, never ko po intention na mang bastos or whatever. My intention was to show that no matter how busy we are, dapat pina-prioritize pa rin po natin yung paglalagay ng bitamina sa ating katawan. Okay? I had no intention whatsoever to disrespect the Senate or anything like that. Okay? It was never in my intention. Tapos, so, andali.
Okay? And then, para sa akin, alam mo, honestly, in my head, I was in my husband's office. Okay? So, siguro, yun yung on my part, baka nakita ninyo na hindi maganda kasi sa utak ko talaga, I was in my husband's office. Ganun lang, 'di ba? So, I felt na safe place yon because opisina po ng asawa ko. Yun ang aking iniisip, okay? Pero, nag-post ako kasi nga, hindi ko naman inisipan po ng masama. Wala naman po akong bad intention kahit konti. So, ngayon, ako naman, pinost ko. Tapos, ang daming nag-react. So, to respect them, kasi nga parang, ay, oh my gosh, meron pala mga na-offend. Okay, sige, i-delete ko. So, I deleted that post, but I never ever said that I was taking gluta drip. It was vitamin C. Okay? Alright? Oh, yes, go! Bakit sa Senate? Because yung oras po. Dapat yun talaga, may appointment ako sa bahay. And then, oh sige, mag-question and answer tayo. Naging press con yung live selling ko. Sige, mag-press con tayo. Okay, kasi, thank you, sabi ni Eden Bog, wag na po kayo mag-explain, hindi sila worth it. Thank you. Ang toxic na mga tao dito, sabi niya, wag tayo ganyan. Maging happy tayo dahil maganda yung mga deals na ibibigay natin tonight. Okay? So, as I was saying, dapat yung drip ko sa bahay talaga. Kaya lang nga, tumagal, eh inintay ko po yung asawa ko na 9 o'clock, nasa opisina pa rin. So sabi ko, dito na lang, pumunta na lang sila, hindi ko naman inisipan na, oh my gosh, maging national issue pala, 'di ba? That's why I am saying sorry dun sa mga na-offend, okay? But it was never my intention na i-offend kayo, gawing parang hindi ka respectable yung Senado. No, of course not. Okay? So now, I'm going to go back to my <laughs> live selling and yung mga gustong mag-hate pa dyan, okay, go. 'Di ba? Hi, Mami. Hi, Mami. Thank you. Huwag ka na mag-explain, Miss Ma. Mag-flex ka na lang dyan. Yes! Thank you so much, Eden Bug 22. Salamat. Thank you, Rona Del. Salamat. Thank you. Thank you, Antrisha. Thank you so much. Thank you, Liliana Pisa. Maraming salamat. Sa mga nag-send po ng stars, maraming salamat. Okay? So, Tama si Miss Grace. Kahit mag-explain si Miss Mariel sa mga ano, hindi kilala talaga si Ma. Thank you, Badang! Ayan, okay, game na. Mag-start na tayo. Ano ba dito? Ano ba gusto ninyo? Chanel, Louis Vuitton, ano bang gusto ninyo? Thank you, Kiefer Fener. Tama yan. Yan ang tama. Exactly. Thank you. Love your necklace. Hinuhulugan ko pa po yan. Hindi pa to fully paid. Drops, drops. Or other words, dripping, drip, drip. <laughs> Drip, drip, then drip, drip. <laughs> Okay. Thank you. Exactly naman. Thank you. Okay. Next. Anong gusto ninyo? Ano bang maganda? Ito kasi bago itong mga to. Marami kami mga bagong items. Mag-start muna tayo dito kasi ito brand new ito. Pero maganda. Saint Laurent. Tamang-tama dahil tayo ay magsa-summer na po. Kailangan natin ng beach tote. Kailangan na sale Chanel Le Boy. Meron ba akong Le Boy ngayon? Parang wala po akong Le Boy ngayon. Meron akong walk. Gusto niyo po ng walk? Maganda yung walk. Okay. Vitamin C ang pa-code mo, ma. <laughs> Thank you, thank you. Okay. Yes, mama! More energy, mama! Sayang ang makeup! Sayang yung makeup ko. Galing ako sa kanina, nag-dinner kami ng mga friends ko for, inintroduce ko yung barley sa kanila. So, yan. Ganda ng black na Chanel sa likod. Okay. Yan yung next. Ano yan? Ano yan? Thank you so much, Erceli. Okay. Yes! Tama. Okay. Ano yung Chanel na black? Itong maliit? Sige, ife-flex natin yan mamaya. Love your ring. Kasama po yan sa hinuhulugan pa po na dinidrip-drip ko pa. Okay? <laughs> Okay, next. Eto na tayo. This is brand new. Okay, tamang-tama. This is a Saint Laurent beach bag. Ang code po nito ay Boracay. Perfect to kasi pag magbi-beach tayo, lalagyan natin to ng sunblock, lalagyan natin to ng yung mga ano natin. Tapos, gusto natin, di ba minsan pag nagbi-beach tayo, parang transparent feels. Tapos nakalagay lang Saint Laurent. I think PVC is the material. PVC is the material. Okay? Yes? I think PVC is the material. Again, if you are interested in buying it, just message 0917-515-1411.